<laughs> Maliit. Maliit siya. Nada. Nadali. Mga lodi, nadali tayo.
Magkano yan?
<laughs> Masyado siyang maliit. Mga lodi, ayan na. Nadali, nadali tayo. Good day mga lodi, today's video ay uh, samahan niyo akong mag-unbox ng uh, in-order kong uh, dumating na kasi yung in-order kong uh, Tornado Mop. Mga lodi, samahan niyo ako. Tingnan natin kung okay hindi. Mura lang ang pagkabili ko sa sa seller mga lodi, no? So samahan niyo ako mga lodi. Good day mga lodi. Samahan niyo ako, i-unbox natin to. Tornado Mop, nag-order ako. Tingnan natin kung okay. Ay, naku. Parang sablay. Parang liit. Oh, wala naman kayo sisirain, no?
Nakibigay mo natin doon, oh. Yung oh. Eh, eh, oh. Huwag mo na bilangin.
<laughs> Maliit. Maliit siya. Nada. Nadali. Mga lodi, nadali tayo.
Magkano yan?
Maliit. Kaya pala mura. Bira. Ay, nako. Maliit siya mga lodi, no? Kung ikukumpara mo yung in-order ko. Kaya mahirap nag-order nang hindi nakikita eh. Napakaliit niya. Nadali, nadali si Lodi. Ang liit. <coughs> Ay, nako. Ang liit niya. Ano ba yan? Maliit siya.
Maliit. Ay. Ang higpit pa. Maliit, maliit. Ay, maliit lang ah. Maliit nga lang. Ano din, oh. Maliit. Kaya pala mura. Maliit siya. Oh, so, kumpara mo dito sa binili, binibili ko mga lodi, ayan ah. Ang liit niya. Oh. <laughs> Masyado siyang maliit. Ano di, ayan ah. Nadali, nadali tayo. So, better luck next time na lang. Charge to experience. Pero tinignan ko naman yung sukat, uh, okay naman eh. So, bibili tayo uli nito, no, mga lodi. Hindi pwede to, hindi pwede, maliit. <laughs> Mga lodi, no? Shinare ko lang sa inyo yung aking uh, dumating na parcel na tornado map. <laughs> Nadali tayo mga lodi, kaya pala mura, nasa dalawang daan lang kasi mga lodi. So, akala ko okay na. So, charge to experience na lang mga lodi. Kung kayo yung order, tignan nyo maigi yung specs, yung sukat mga lodi na. Number one, yung, yung sukat mga lodi, no? <laughs> Ayun. Pagtsatsagaan na lang natin mga lodi. Di ko na sinuli mga lodi. Okay, hanggang dito lang po ang aking video mga lodi. Good day and God bless po sa inyong lahat.